Alam mo ba na may mga tao na halos libre nang naglalakbay sa buong mundo? May mga first-class flights sila, five-star hotels, at hindi pa ginagastusan ng trip? E paano kung sabihin ko sa'yo na kaya mo rin yon? Welcome back to Money Sy Finance, kung saan pinag-uusapan natin ang iba't ibang paraan para kumita ng pera at makatipid ng matindi. Ngayon, pag-uusapan natin ang travel hacking. Paano ito nagsimula, paano gumagana, at paano ka rin makakalipad ng libre. Bago pa man nauso ang term na travel hacking, may mga matatalinong tao na na naisip ng gamitin ang airline loyalty programs para makakuha ng free flights. Noong 1981, ang American Airlines ang unang naglunsad ng frequent flyer program na tinawag nilang AAdvantage. Dito nagsimula ang konsepto na pwede kang makaipon ng miles tuwing bumibili ka ng ticket. Siyempre, mabilis itong ginaya ng iba pang airlines. Yan ang origin ng travel hacking. How does it work? Sa madaling sabi, travel hacking ay ang paggamit ng credit card rewards loyalty programs at promos para makakuha ng free or heavily discounted travel. May tatlong pangunahing paraan kung paano ito ginagawa. Una, pag-iipon ng miles at points. Gumagamit ng airline loyalty programs at credit cards para kumita ng points sa bawat gastusin. Welcome bonuses. Yan ang pangalawa. Kumuha ng bagong credit card na may malaking sign-up bonus para agad makakuha ng libreng flights. At pangatlo, maximizing spending categories. Gumamit ng credit card sa tamang kategorya tulad ng dining, groceries at travel para mas mabilis mag-ipon ng points. Kaya yung mga mahilig sa Shopee, Lazada, Starbucks, may paraan para lahat ng gastos mo ay may balik sa'yo. Pero teka, paano nga ba tayo makakalipad ng libre? How to fly for free. Ito na ang pinakahihintay natin. Paano ka makakalipad ng libre? Heto ang tatlong diskarte ng mga travel hackers. Una, gamitin ang credit card rewards. May mga travel credit cards na nagbibigay ng bonus miles kapag ginamit sa specific transactions. Halimbawa, may card na nagbibigay ng 3 times points sa travel-related purchases. Kaya imbes na magbayad ng cash, gamitin mo ang tamang card. Pangalawa, hunting for travel deals. Hindi lahat ng flights ay dapat bayaran ng points. Minsan, may mga murang flights na mas sulit gamitin ang pera kaysa miles. Maraming travel hackers ang nag-aabang ng mga promo para sa mas maraming trips ang makuha. At pangatlo, point transfers and maximization. Ang ibang credit card rewards ay pwedeng i-convert sa iba't ibang airline at hotel programs. Halimbawa, ang 1,000 points mo sa isang credit card ay maaaring maging 1,500 miles sa isang airline. Dapat alam mo kung alin ang pinakasulit na transfer option.
So kung iniisip mo pa lang, "Naku, sayang, dapat noon pa ako nagsimula." Huwag kang mag-alala, hindi pa huli ang lahat. Kahit ngayon ka palang mag-uumpisa, kaya mo ring makasabay. Common mistakes to avoid. Siyempre, hindi lahat ng nagta-travel hack ay nagtatagumpay. May ilang pagkakamali na dapat iwasan. Una, pag-a-apply ng napakaraming credit cards ng sabay-sabay. Oo, tempting ang mga sign-up bonuses, pero kung sabay-sabay kang kukuha ng maraming cards, babagsak ang credit score mo. Hindi pagbabayad ng credit card balance. Yan ang pangalawa. Ang goal ng travel hacking ay makatipid, hindi mabaon sa utang. Laging bayaran ng buo ang balance para maiwasan ang mataas na interes. Pangatlo, hindi paggamit ng points bago mag-expire. Sayang naman kung naipon mo ang points tapos hindi mo ginamit. Alamin ang expiration date ng miles mo. Tandaan, ang travel hacking ay isang long-term strategy. Hindi ito instant. Pero kung tama ang diskarte mo, makakalipad ka ng libre ng walang stress. At yan ang kwento kung paano nagsimula ang travel hacking at paano mo ito magagamit para makalipad ng libre. Kung gusto mo pang matuto ng iba't ibang financial hacks, huwag kalimutang mag-subscribe sa Money Sy Finance at i-click ang notification bell para updated ka lagi. Ano ang unang destinasyon na gusto mong puntahan gamit ang travel hacking? Comment below. Kita-kits sa next episode!